Matapos ngang mag-propose ni Xian Lim kay Kim Chiu ay muling nagkaroon ng assurance si Kim Chiu sa kanilang relasyon, maging ang kanyang mga malalapit na kaibigan at pamilya ay bumalik na rin ang suporta sa kanilang relasyon matapos ang isyu ni Xian Lim kay Louise de los Reyes. Kahanga-hanga nga naman talagang muli nilang naayos ang kanilang relasyon na gaya noon matapos ang kahindik-hindak na pangyayari. Ngunit mas kahanga-hanga ang nagastos ni Xian Lim sa kanyang proposal para kay Kim Chiu na pag-alaman ng aming team na nirentahan umano ni Xian Lim ang beach na pinagproposan nito kay Kim Chiu upang masigurado na pribado ang magaganap na plano. Sa pagrenta pa lamang nito ay umabot na ng milyon dahil tatlong araw niya itong nirentahan kasama ang preparasyon at ang oras ng biyahe nila mula sa Manila hanggang doon at ang araw na mismo ng proposal. Ganun pa man ay hindi pa doon natatapos dahil ang nasabing engagement ring ay nagkakahalaga din ng milyon dahil gawa sa totoong diamond at ginto ang nasabing singsing na pinasadyang idisenyo para kay Kim Chiu. Nasabi din ni Xian Lim na wala siyang naramdaman na kahit katiting na panghihinayang, sa halip ay labis na galak pa ang kanyang naramdaman dahil umano ay worth it ang lahat ng gastos at effort nito.